Patnubayan kayo ng Poong Maykapal sa inyong paglalakbay upang sumainyo ang kapayapaan at ang maluwalhating pagdating hanggang sa buhay na walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos. Sa ngalan ng Ama,
Anak, at Espiritu Santo.
Amen. God bless.
God bless po. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay magsisimba po kami at pagkatapos po na yun ay ipapabless na rin po namin si River. Ayan guys, samahan niyo po kami. Ayan guys, at bali kami po ay mga nakaredy na. Inaantay lang po namin si Milot ni Bal na. La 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 la. <laughs> Oo, si Bense, naangat na. No, no, no. Kami po'y palabas na. At ayan po, marami naman pong nag-guide kay Milot. Para kami po ay makalabas dito sa kalsada nang hindi nagagasgasan. Ayan. Makikita mo kung ikay may maaatrasan. Ayan. Ayan po at bali nakalabas na po kami ng highway. At si Milot po ang nagda-drive. Si Bossing daw po ay mamaya na lang. At itatry lang muna po mamaya kapag ka po, pagkatapos ng misa.
Tsaka titingin ka sa side mirror para makita mo na.
Kaya pala di ko masabi.
Baka dapat ay pakon mo ito ah.
Si Teo.
Si Dudut po ay aming kasama. Dudut. <laughs> Bali si Idro po ni Kim ay nasa Maynila pa po. Gawa nga po ng nagtitake po ng exam po si Kim. Ay si Mahal po ay lumuwas din. Kaya aantayin na rin po nila. At sila nga po ay doon tumuloy sa boarding house ni Idro. Ay di sabay-sabay na po silang pauwi. Pagkatapos po ng exam po ni Mahal. Iyan at bali na dito na po kami sa bayan.
Oh, may lolang natakbo. Huwag makaawa yung bata ni Mami.
Nandito na po kami sa may tulay po ng Nakar.
Ha? Bilis naman. Nahiga lang ako eh.
Maligayang pagdating, General Nakar.
Siyempre, taga dito ko eh.
Kami po'y diretso na sa simbahan.
Ay, saan si Mama magdadrive?
Nandito na po kami sa simbahan.
Saan ba? Sa loob dito o doon na sa...
Saan ba mama? Dito lang sa gilid.
Pasok mo sa loob. Tapos na po ang misa. Ayan po si nanay. <laughs> Paano mo rin kay Father?
Again, nandyan na yun. Oh, bless nga, bless.
Bless daw, baby. Oh.
Ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Si Kristo na anak ng Diyos ay dumating sa daigdig upang kanyang tipunin ang nagkakawatak-watak na mga anak ng Diyos. Anumang daan at sasakyan naghahatid sa mga tao para magpatipon-tipon ay pawang naaayon sa layunin ng Diyos na naghahangad pag-isahin ang mga pinaglalayo ng mga bundok at ilog at magkakahiwalay ng mga pook. Halina manalangin sa Panginoon upang kanyang basbasan ang mga nagsisigawa at makikinabang sa sasakyan ito. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, ipinagkatiwala mo sa mga tao ang dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan nitong sasakyan ang paglingap sa kaligtasan ng tanan, sa kanilang pagpaparoon sa gawain ng paglilibang. Iyong ipadamang si Kristo'y kasama sa daan, bilang Panginoong nabubuhay kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ama namin,
Sumasalangit ka, sambahin ang pangalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan para ng patawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot, kaya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati
Sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, kailanman, magpasawalang hanggan siya nawa.
Patnubayan kayo ng Poong Maykapal sa inyong paglalakbay upang sumainyo ang kapayapaan at ang maluwalhating pagdating hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo.
Sa Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen. God bless.
Amen. God bless po. Salamat po.
Palakpakan natin ang Panginoon. Parang isa-isa na kayo, may sasakyan na eh. Si Bird na lang ang aking inaabangan.
<laughs>
Susunod daw po.
Pa-picture tayo.
Diesel ba ito?
Father.
Pa-picture tayo, Ate Nels.
Sige po, kita kayo ni nanay lagi, kayo magkaangkasan eh.
<laughs>
Sige po, ingat po tayo. Ate Lea, sige po.
Thank you po, Father.
Thank you po, Father.
Thank you po.
Salamat po.
At ayan po, nagkakaroon po muna ng picture taking.
Ah, sila muna. Kanina pa eh.
Ayan po.
Nakangiti na kami na si Teo.
<laughs> Nakatawa po si Teo.
Wow! Oh, kasama ka, Teo.
Kasama si Teo, kasama si Teo. Wow! Busi, busi si Teo. Busi si Teo.
Oh, Teo, dito, Teo.
Teo, smile!
One more.
Smile, picture taking with Lola.
1, 2, 3.
<laughs> With Lola Leia.
5. 1, 2, 3. Yan.
Ganda ni River.
Ah, 0.5 muna. Okay, Teo. Teo.
1, 2, 3, smile.
1, 2, yan. Okay. Oh, 1 naman, 1.
Yan po, bali nakasakay na po ulit kami kay River. Maulan po ang pagpapablessings po sa kanya. At ayan po, bali kasakay ko si Namador, si Becca, ayan, si Dudutski ba sa likod.
Hello! Wow!
Ayan.
So maulan yung pagpapablessing, ibig sabihin, ang ulan daw ay biyaya. Kaya more blessings!
Oo. Salamat. At bali, si Leia po ay kasunod na rin namin. At nagyaya po si Leia na kakain daw po kami sa saan baga?
Labas.
Sa labas. Hindi pa po alam kung saan. Pag-uusapan pa po mamaya pagdating ka na nanay.
Parang ayaw na sa
Oo, kaso nanay walang parkingan po sa Ayonas.
Oo. Somewhere
Kaya,
Gusto yata ni Tita Lea
in real daw.
Oo,
sa Real.
oo, para man.
sa Real.
<laughs> Gusto ni Leia pala sa Real.
Sa Real.
Ayan guys, samahan niyo po kami.
Para malayo.
Much, much, much later.
Ayan po at kami papunta na po ng Real at doon po kami magtatanghalian.
<laughs> So, first time namin kay River.
Hindi yan mahal.
Ganda, napaka Na-amaze pa rin kami. Wow!
Bali, sinusundan lang po namin si Leia.
Mm.
At siya po ang nakakaalam kung saan daw kami <laughs> kakain.
Congrats, Ate Nels, Milot, and Bossing sa inyong family.
Salamat.
Kaka-proud. Ano?
Tapos si Nanay Bunso ay...
Para nga si Baldaw ay kukuha na din ay.
<laughs> Bunso, si Nanay hindi na sumama.
<laughs> Papupuntahan eh.
Saka si tatay eh.
At sila may Christmasan daw. Ngayon may Christmasan ng senior sa Anuling.
Ayan. Oo.
Ay doon sila pupunta. Kaya hindi na natin kasama.
Alam mo naman kapag tayo order ay yun ay kumbaga matagal, ay ang alauna ang ano nila.
Mm. Yan. At si Milot ang driver ay parang ako na, medyo nakakatulog na dito eh. Feel safety.
<laughs>
Kumbaga yung comfort ni, alam mo yung ano.
<laughs> Comfort, oo.
Ano?
Ayan po si Becca po ang nasa unahan, kalapit ni Milot.
Ay.
At siyang pamando-mando.
Ako na, ako na.
<laughs> Ayan po si Bossing.
Oh, nakatingin si...
Bunso, kumusta naman kayo ni Layla diyan sa likod?
Kanila.
Ayos naman po.
Oo.
Komportableng komportable.
Hindi naman kayo sikip ang tuhod diyan.
Hindi. At doon ay first time namin dito, tinitingnan ko pati sa likod. Malawak pa pala doon. Ibig sabihin, pag may bagahe, may mga dalang gamit or ano, pwede pa doon.
Saka hindi talaga siya sikip sa tuhod.
Oo.
At kami matangkad ay kumbaga eh, oo,
Oo. Mm. Yung legroom, malaki pa rin yung legroom kahit kami nasa
malaki.
Gawa ng parang may mga nabasa ako sa review na pag sa likod daw ay talagang mangalay daw.
likod na. Mm.
Kawawa naman daw ang uupo di at mangangalay.
Hindi, hindi naman. Hindi naman, gawa lang kami, ang height ko ay 5'8", si Cadillac ay 5'7".
Yun. <laughs>
<laughs> Iya, nag-ano pa eh. Tingnan mo to, yung legroom, oh. Saktong-sakto. Saka may aircon din pala dito.
Oo, sakto lang.
Tapos ay pati dito sa ano.
Ay ano, hindi naman maalog o maalog.
Hindi, tama lang. Oo.
Kaya lang maalog ay lubak-lubak ang daan.
Oo, lubak-lubak na.
<laughs>
Pero napakaganda niya, saka malawak siya. Oo, komportable. Kaya nga ng tatlo pa dito. Ano eh.
Oo, isa pa dito.
Oo.
Oh.
Isa pa. Oh, ayos, ganda.
May gilaang pala at ito'y tinry ni Milot kahapong ilabas.
Bakit?
Ay kung hindi bunsoy kami kukuha pa ng driver na mag-guide sa kanila.
<laughs> Ibig sabihin buti wala tinry ni Milot, ano eh, oo.
Ay malakas ang loob talaga ni Mil. Oo, malakas ang loob. Inilabas niya kahapon.
Eh di ko na lang mag-driver papunta ko na.
Ito na may nakakasalanan loob.
Doon sa kon, sana nga yun. Los Baños.
Ay kung hindi nilabas ni Milot ay si Bossing ang lalabas.
Aba, huwag. Huwag muna. Oh.
Ano yung Emil? Ano sabi nito Kagol, pag hindi ano eh, tawagin mo yung kapitbahay, uso.
<laughs>
<laughs> Nakaka-proud lang natin yun. At tanda ko nung kayo hindi pa nagbablog, ay parang, di ko alam kung sinulitan, parang sinulitan pa ni Bossing iyon. Yung motor ni Kuya Eric dati, han, yung kulay blue.
Aba! Yung hindi sinulit at yung pahingi
Pahingi ko
Pahingi, oo.
lang.
lang iyo.
Oo.
O, kumbaga luma na.
<laughs>
Kay Eric, ibinili ko kay Kuya Eric, pinangi ko sa
Ano eh, luma na iyon.
Oo.
mga.
Ay, parang yun na yung motor ni Bossing dati, na yung kulay blue na service-service.
Oo, ibigay lang.
Oo. Yun pa nga yung tinatry ni Milot noon na yung motor na kakarag-karag.
Mm.
Iyon na itanda ko, sabi ko, ay ngayon na eh, oh, di ba? Hindi na talagang malaking biyaya.
Na dating parang nag-aabang lang, hindi naman nag-ano, kumbaga sa mga ganayo na motor, na mga luma, na pinagtatagaan. Ay sa biyaya ng Diyos ay Fortuner na.
Iyon, boso.
Wow. Oh.
Ay tanda ko ako dumayo lang na sa mga ate Nels, napainom.
Oo.
Ay lasing ay. Ako na, pahingi ko na sa inyo.
Iyo.
Yeah. <laughs>
Ganun ako dati pag nalalasing. Kaya ako hindi na nag-inom ngayon na.
Ah. <laughs>
Parang biniyada naman.
Oh, bili ako doon.
Hindi.
Ah, hindi ba?
Wala.
Binili ko yung kay Kuya Eric.
Ah.
Nagtatrabaho pa ba si mama sa munisipyo gamit na papa yun?
Oo.
Oo.
Oo, ay pero may mula doon na eh. Oh, ngayon na, naka, ano na.
Imbis nasa huli ko naman ayaw nang tanggapin.
<laughs>
Hindi na mababasa ng ulan.
Aba, yung matagal din nagserbisyo sa inyo.
Yeah. Aba, oo naman.
Kaya nga ibinabalik ko na sa iyo, ayaw mo naman tanggapin.
At nung nalasing si Kuya Emil ay, ibabalik ko na. Oh, ay, ayaw mo na ako.
<laughs> Ayaw nang tanggapin.
Ayaw tanggapin ni Mecca.
<laughs> Pero naalala ko nga dati pag ganitong umuulan ay kami ni Bossing ay parang laging basang sisiw eh.
Basa, oo, nakakapotehan yung pag ano'y basang-basa.
Oo.
Ay ngayon, kahit anong lakas ng ulan ay sa biyayahan, ay talagang ayos.
Tapos ay ang Ate Lea ay meron din, ang Kuya White, hindi na maghihiraman sa bisikleta.
Mm. Oo, <laughs> yeah.
Yeah. Dati na yung tayo gano'n, hiraman lang tayo sa bisikleta.
Hiraman.
Ngayon ay, oh.
Ngayon na yun.
Nandito na po kami sa may Tignuan. Tignuan, ito han eh.
Kapalong yata.
Kapalong.
Ah, <laughs> Palong.
Kapalong.
Kapalong, Real Quezon. Ito po'y tabing dagat. At talaga,
Narito na tayo sa Kapalong.
Marunong ka baga mag-tricycle bal? Ay, galing mabilis ka nga lang man.
Gandahan eh.
Nakita ko nag-drive ka na nung ano.
Medyo madasi.
Na yung ano, tanggalin mo yung ano.
nandito na po kami sa aming
Saan ka baga nakasay dito? Para umover.
Basta doon may tabi kay...
destinasyon kung saan kami kakain.
Mamaya lang at ano.
May sasakyan.
Titingnan mo muna yung sa likod. Oh, meron pa rin.
Paninap
Ah, dito pala ni Panina.
Sige.
Restaurant at Event Place.
Hindi, di na tayo abulo sa kadatig.
Wait lang at may mga sasakyan pa, may mabilis pa.
Akyat na po kami sa taas. Magaling na po mag-drive si Milot. Malayo po itong Kapalong Real Quezon. Order na kayo, Bunso. Nandito na po kami at nag-order na daw po si Leia. Ito daw po yung in-order ni Leia ah. Yan, meron na siyang Bulalo, pritong isda, halabos na hipon, pritong talong, lechong
Oh, may gulay na ako.
<laughs> Aba ako maging gulay.
kawali, ensaladang Pinoy, may soft drinks at leche flan.
Lagyan ako ng gulay.
Tapos si Becca daw po ay magdadagdag ng chapsuy.
Ang isang chop suey.
Bukod pa yung rice na yun dito.
Ikaw, Bunso, ano dadagdag mo?
Oo, order ako ng rice.
Bukod pa yung rice. Sa akin ay,
Pero dun sa ating aking order, ay may 10 rice na. Hindi magdagdag na lang kung mag-o.
Dadagdag na lang.
ano na, sisig na lang.
Oo.
Sisig with egg ang akin.
Ikaw, Bossing, anong gusto mo idagdag?
Oo, ilan? Isa, dalawa.
Abay, ilan ba kayo?
260 pa.
Gusto ni Bossing daw ay may sabaw naman.
Pala ito.
Oo.
Po'y nagpadagdag din ng dalawang bistik Tagalog.
Ano, ilang rice kaya?
Picture taking!
Oh, Salina.
Teo!
Ninang Liasa, Ninang Lea.
Mahalan!
Lola, sa Lola. Punta ka sa Lola.
Sa Lola. Sa Lola.
Palinga-linga siya.
Nalilibang siya
<laughs>
Gawa po ng maraming kulay, ate.
dito, sa ilaw.
Ay parang ano siyang iba-ibang kulay. Maraming color.
Na-amaze siya.
Ayan at dumating na po itong mga order. Ito po yung order ni Leia. Wow, may hipon, may talong.
Hingi ko na si Teo ng sabaw.
Maalat.
May pwedeng pa hipon, Becca.
Meron din pong leche flan. At may ano ito, Lea?
Bulalo po yan, ate.
Meron din pong bulalo.
Para may sabaw si Teo.
Kumakain na po si Teo. Meron pong sisig. May chopsuey.
Oo.
Hiniga na po ni Bunso ng kalamansi. Wow. Ayan ay bali dalawang order, han eh.
Dalawang order ito. Dalawang ating pina-add.
May chopsuey din po.
At ito ang cravings ni Becca eh. Alam mo eh, yan ay
Doon po sa kabila yung isang sisig.
let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming pong salamat sa pagkain na nasa harapan namin ngayong tanghali. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, may kalakasan ng aming pangangatawan. Sa mga dadaan ng Panginoon, balik ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit.
Steak.
Kain na po. Ay, thank you, Leia, sa dito.
Hi, welcome po. Thank you din po dito. Ito ay order ni Kagwapo lang. Ito order ni ate. Ito order ko. Kay Becca yung chop suey. Thank you.
Oo.
Oo, meron pang chicken nyo kay ate yan.
Kay Milot naman yung chicken.
Wow.
Meron pa akong dessert na pinadagdag.
Ah, boss.
Wow, salamat. Ayan po, pagsasaluhan na namin yung aming mga pinagsama-samang order para ngayon sa tanghaliang ito.
Ah, gawin mo na lang. Fried chicken.
Ayan po yung order naman ni Milot, fried chicken.
Nasa gilid.
Wow, tika, wait lang. Ako muna ang taga-serve. <laughs> Kuha ka na, Dudot. Ng isa. Malalaki ang chicken, honey.
Yeah.
Bunso.
Wow!
Kuha ka na.
Magkuha na.
Kasi parang hindi aabot.
Ay kami hati na lang ni Kadilag.
<laughs> Ah, sige, oh.
Ay, ikaw ang kumuha. Ano ang gusto mong part? Eh, baka sa parking.
Ah, ay, hindi, iabot mo na doon. Ibaba mo na.
Ah, di ako. Alin ka
Kain na na po.
Sa mainit. Mainit ha.
Nagpahabol pa po si Leia ng dalawang order po ng lumpia. Thank you, Leia. Ah, ano pala ito?
Matamis, malagkit.
Matamis.
Turon na yan, turon. Kain po tayo.
Ayan po, tapos na po kaming kumain.
Before and after.
At busog ang lahat. Sayang at sina Chula hindi natin naisamahan eh.
Oo nga. Hindi, actually, gusto ko isama.
Opo.
Ako may sumama lang kay Kuya Vico.
<laughs>
<laughs> Ha?
At saka ito na may walang plano.
Opo.
Biglaan lang po ito.
Kanina po nung tayo dumaan doon sa kanila sa Gumian, ay inisip ko may daanan, ay galay baka sila'y wala.
Oo.
Magkano ko ng hinawan?
Ay, baka
Naghahanap po si Becca ng hinawan. Saan kaya may hinawan?
Ano may hinawan? Ay, ikaw.
Ang hinawan po ay hugasan ng kamay.
Hugasan.
Yan.
Yun po ang term sa aming hinawan.
Ako'y maghihinaw din. <laughs>
Ayat naghihinaw na po ng kamay si Ate Nels. Baka magdamsak ha.
Hindi naman nalagpas yung tubig.
Ang hinaw po ay maghuhugas. Ang damsak ay yung parang tubig.
Kumalat yung tubig sa stick. Yun ang damsak.
<laughs>
Yan po yung mga salita dito sa amin.
Salita sa atin.
Abay, dahan-dahan ka lang paghinaw at baka magdamsak. Ay, maglulusak.
Yeah.
Yan.
Kamay.
Habang kami po'y
May palaisipan.
nagpapahindag, may palaisipan si Bossing. Ano daw iyan?
Sakit.
Oh, 1, 2.
<laughs> Ano yan? 2, 3, 4.
Ilan ang galaw? Ilan, paano, ilang ang moves lang?
Ay, babalik na rin naman. Isa lang.
Ilang moves? Isang galaw lang.
Oh, 1, 2, 3, 4.
Kasama ako kasama mo kahapon, nakita ko yun.
Dapat babalik na rin. Doon naman na 1.
<laughs> Nakita mo ba ganyan?
<laughs> Ay, oo nga, 1, 2.
<laughs>
Oo nga.
1, 2, 3.
Ano yun?
Palaisipan ni Bossing.
Balik pa.
Alam mo ah.
Ah. Ah, si
Oo nga.
Halika.
Becca, hindi alam ni Becca. Halika, Becca.
Oh, 1, 2, 3, 4.
Ah, 2. Huwag mo tuturo, Dudut.
Babalik rin mo naman. 1, 2, 3, 4.
1, 2, tapos ay tatlong piraso.
Pag nahulaan mo, may 100 ka.
3, 4. Ay, babalik rin mo daw siya.
Pag nahula mo, may 100 ka. Isang move lang ha.
Isang move lang daw.
Lagi pa ito. Ano.
Biglang ito mga patay mo ang
Uy, hindi mo mabanos.
Okay, 1, 2.
2. Ito yung 1, ito yung 2, ito yung 3, tatlong piraso, yung apat na piraso ah.
3, 4. Ang gagawin mo, magiging doon na 1, 2, 3, 4. Parang babalik na rin mo. Pero isang galaw lang. Oo. Sige, 100 ang kay Bossing.
Ah, oo, baka ito ah. Oh, pag kinain na.
<laughs>
Ay, aba, may Bossing sabi ko.
Oh, baka na. Okay na sinasabi.
Onre.
Wala bang ano yung medyo mahirap-hirap
Matalino. <laughs> Ay, di sino sisingilin mo doon?
Iya. Abay, si Bossing.
Ay, abang.
Ako ay nanonood.
Lakas na lakas nung loob na, nung nasagot ko eh.
Ako ay nanonood lang. Ganito ah. Oh.
Salamat po, Ate Lea, Ate Nels, Kagwapo
Yung pala yung nakita ni Dodo.
Salamat din,
Vlogger.
Yan.
Becca and Bunso.
Hindi, okay na kami.
Oo, talaga, no?
<laughs>
Panalo ko naman kagad.
Oh. <laughs>
Alam mo, di ba nakita ka?
Abay, kami hanggang alas 11 na. Nag-ano lang, nagkwentuhan. Dahil nga po kasi 16.
Oh. White shirt.
Ah.
Oy, lalakad pa sa...
Si Bossing na po ang nagdadrive pa uwi. Kaya pala malayo din ang nayahuhan eh.
Busog ang aking mahal.
Nahayo.
Isang beses pa lang itong dumedi.
Busog lagi ng kanila yun.
Kalanan eh.
Oh.
Much, much, much later.
Yan po at nandito na kami sa bahay at si Milot po ay nagmamaniobra po ulit na yung sasakyan. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye tayo, dali! Bye-bye!